Maniniwala kayo na may relasyon si BBM at si Usec. Claire Castro, mga kababayan? O, maniniwala ba kayo? Ang sagot dyan, one, hindi. Kasi alam nyo kung bakit, mga kababayan, kung hindi papatusin ng mga, ano yan, ng mga malalaking media stream yan, kasi pagtatawanan lang kasi walang katotohanan, mga kababayan ko. Etong ibabalita ko sa inyo, may katotohanan, may facts, mga kababayan ko, at merong balita, mga kababayan. Yan, alam niyo yung mga DDS na nagpapakalat ng mga ganyang storya, isa lang yan, gumagawa lang yan ng publicity. Mga kababayan ko, gumagawa lang yan ng ingay para mapag-usapan yung mga channel nilang mga mahihirap. <laughs> Mga channel nilang mga wala namang lamang kundi ang mag-ingay lang naman, magpupuputak sa mga kalye. Siyempre nagpapasikat. Kailangan nilang gawin yun. Gagawa nila ng issue para mapag-usapan. Para yung mga utu-utong DDS supporter may mapag-usapan. <laughs> Sabihin ganun, si BBM, tsaka si Usec Claire, sila daw. Uy, machichismisan yung mga DDS, kakalat ngayon sa DDS community yan. Tapos yung vlogger na nagkalat na magbebenepisyo. <laughs> O, di ba? Sama-sama. O. Habang tayo, sama-sama tayong babangon ulit. Sama-sama silang lulubog muli. <laughs>
Lahat sa Pilipinas na
Yes, ganyan ang galawan nila.
buhay.
Saan kayo makakita ng ganyan chismis na wala namang katotohanan?
Magiging tapat.
Dito sa amin, sa pagsapat, tapat, sulit, hindi ka man di mababago kung ano sinabi, yung dapat talaga ng reaksyon. Tama ba ako, mga kababayan ko, ha?
Tapat, tapat.